So, yun po mga kalingap, uh, welcome back po to our channel. Uh, grabe po. Pakainit. Tanghalin tapat po alas dose. <laughs> Na-tiyempo ako. Dito po kasi medyo malayo kaya hindi tayo basta-basta makapunta ng maaga. Kaya ito alas dose, siya na yan. Dito po tayo sa may Caraga, ano? Sa may dalampasigan po guys. Kasi yung tinutulungan natin dito na isang pamilya ng mangingisda ay dito po nakatira. At ngayong araw po ay may ano tayo ngayon, may may ibibigay guys. At ito na po yung pinaka ano niya, hinihiling. Um, bangka po, bibigyan natin siya ngayon ng bangka na pangarap niya kasi wala po siyang bangka. Ito ang daan papunta sa kanila. Medyo ano po, medyo malinis dito kagaya ng pagpunta natin dito dati po. Um, sana andito sila kasi si tatay kasi naglalaot yun. At medyo tight ang schedule ni tatay. Sana matsyempohan natin siya dito ngayon sa bahay niya. Init po, mainit. Yan, yan. Ganda tanghali po.
Sir, tuloy!
Sige po.
Salamat sa Panginoon. Ito na ako, sir. Relax po.
Maganda tanghali po.
Ay, hapon na pati.
Tay, kumusta?
Ito, dati pa rin.
Ay, na muna, sir.
Dati pa rin.
Oo.
Sige po.
Kasi malakas ang dagat ay.
Hangin. Hindi kayo ngayon nakakalaot.
Hindi nakaka-pormang maigi.
Ah, wala ngayon trabaho.
Hmm, palipas nga ngayon. Gawa ng malakas, may ano daw, pressure baga.
Medyo pressure.
Oo.
Mapasok ka.
Ito, ano?
Saan ang eskwela? Diyan lang sa may ano, sa labasan lang yun, ano. High school na ba to? Ano? Elementary?
Grade five, sir.
Ay, grade five. Ay, di dyan lang yan, oh.
Ay, si Akira nga, sir. Wala pang gamit. Di pa nagpasok.
Oh, parang naglaki to, ah.
<laughs>
Naglaki ang bahay niyo, ah.
Hindi lang kumuha ng kahoy doon, iba dyan.
Tigdugtungan ko, sir. Ta. Nakakaya sa imo. <laughs>
Kailangan, mas lumamig-lamig dito ngayon.
Ay, oh, tingnan yung
May lalag, may ano lang, oh.
gawa-gawa ko nga yun, sir. Tama yung ano, pangit pag nasa loob, sir.
Pangit pag nasa loob.
Alot. Mm.
So, mas maganda na nga, oh.
Yung dalawa pa lang nakapasok, sir. Yung pera-pera lang ang mga gamit nila. Ang grade four.
Hmm. Yung iba nakapasok ngayon.
Yung dalawa, hindi pa, sir. Wala akong gamit.
Hmm.
Walang ano.
Eh, nandito sila ngayon lahat. Sila nagpapasok ngayon.
Oo, oh, yung dalawa. <clears throat> Pa mga gamit, sir. Mahal-mahal ang mga gamit. Mahal ang bilihin.
Mahal ang bilihin.
Mm.
Hmm? Wala ka pang notebook?
<laughs> Hanggang tutulo-tulo.
Hmm. Yan ang ulam natin yan, oh. Lucky Me.
Laki may baga, sir.
<laughs>
Masarap na yan.
<laughs> Masarap na yan.
Masarap na yan saka tuyo. Lucky Me at tuyo.
Hmm.
Combination, masarap yan. Ito, bibigyan ko sa iyo ano, si tatay ng ano.
Ayan.
Ng, sabi, ano, sampung libo yung bangka. Yun ang bibilhin tala. Pagka ano. Ayun. Pagka meron. Pag wala, hindi natin. Meron naman siguro yun doon, no?
Meron man yan, sir. Di man yan na alisan.
Mm.
Dapat nakapunta muna ron.
May yung
Yung problema nga doon, yung pang down.
Pa. Ay, sampung libo na.
Okay.
Dito na.
Kailangan naman na din ng down.
Ay, di pa ba tapos? Gagawain pa lang.
Ah, ano yun pala, ano, pag-order natin doon, babayaran na natin yung sigida yun.
Ah, sige. Para pagka ano ay may...
Ngayon, masabi na lang yun kung kailan tayo babalik.
Ah, okay. Sige.
Buo na yun.
Oo.
<clears throat> dapat yung duwahaan, dalawahan.
Dawa man siguro yun.
Mm, dalawahan.
Dalawa.
sampung libo, malaki-laki na din yun.
Na, tatanong pa nga tayo kung magkano pa yun.
Hmm.
Kasi mahal na nga yung bangkay kahit yung maliit lang.
Mahal na nga ng ano nga.
Hmm.
Mas lalo pag di makina, inaabot na yung thirty.
Ay, di kaya pag may makina pa, ano?
Dalawahan na lang, mas malaki dikit.
Hmm. Kaya nga sabi ko sa'yo, yung maliit lang eh. Pwede na kako magawa ng pag nakalipas naman tong habagat na to, tigkalmada na ang dagat. Ito lang naman, palimpas niya habagat eh.
Hmm.
Pasok pang ano, December.
Mahal pala pag may makina, ano?
Papasok ng December yan ng ano, hindi siya nakahanap buhay.
Hmm. Pag ano, eh, pag, paano pag ano? Pag matag-ulan na, sana?
Ah, di wala siyang hanap buhay pag ganyan. Pag maulan, pag maano ang dagat.
Hmm. Tatanim ka na lang.
Hmm.
Ha?
<laughs>
Hmm. Ano mga ano, ano, kayang-kaya naman, kaya dyan.
Mga tamo, mga ano ng kanggos.
<clears throat> Bago lang.
Magawa ng ano yung paraan na para may pagkain.
Mm. Grabe.
Hanggang hintay nga sa imo yan, sir. Ah, ay na ngayon si may kumadating na lang yun.
Oo. So, oo.
<laughs>
Sunod-sunod kasi ng ano, yung mga ginawa namin. Di ko man...
Di man yan si sir nakabanwit ngayon.
Ah, hindi pa siya nakaano.
Gawa ng ano. May trabaho na yung pinsan niya ay kaya di dire-diretso ang ano niya, hanap buhay.
Ah. Buti nga, di ka pa rin nakaalis. At sabi mo ba dati, maano ka, mapa-Maynila ka.
At yan na po ka, hindi rin ako nakatuloy. <laughs> Inaskaso pa yung bunso ko.
Mm.
Tig ano ko pa sa eskwelahan. Di man pwedeng basta na lang sila pumasok. Kailangan ano pa yung magulang, masi, ma, samahan mo pa sa eskwelahan.
Mm, mahirap pag malayo ay.
Mm-mm.
Tama na rin yung ganyan. Matitiis naman yan.
Kaya sabi ko nga na mag-eskwela kayo para ano, di pwede yung di ka ma-eskwela.
Hindi mo na pati inabot yung pagkain.
Alin?
Yung pagkain, hindi mo na
Alin
<laughs>
inabot.
pagkain nyo? Ay sige, busog pa ako tayo. Nagkain ako bago pumunta dito.
Laki nga si panira mi sir.
Hmm, ito ang ulam nila po.
Ayun panira.
Ito, kanin.
Luto.
Ayos lang yan.
Dali nga ni nga, tam, maeskwela yan ang nasa likod mo.
Hmm. Eh, ano taman, di pa pala yan tapos.
Itong, itong pawid, diningi ko lang ito pinag-ibaan doon.
Ah, ito.
Ayo, pinalit ko, piglakyan ko.
Taghingi mi sir, gawa ng ano, mainit, wala nang masilungan.
Kala ko nagkap nagyamang ka na eh. Nagka-extension na eh.
<laughs>
May extension na ba?
Sayang naman kung susunugin.
Oh.
Sabi ko, pag,
Maganda mga paggagawa mo dito.
Mga <laughs> ano yan, sir?
Ayos na.
kalibasa hindi naman ako binibila ng pako nang binibili rito. Kahoy, libre naman yan dito.
Libre.
Hmm. Ah, ang pako lang binibili.
Pako, eh, hiningi mi lang yung pako, ta wala kaming pambili.
<laughs>
Kaya ginibaan.
Ayan.
Wala eh.
So, ikaw, ano?
Ayun nga na, gamit din kaya, sir. Naku.
Kompleto ka na sa lahat.
Ang gamit, hindi tayo kumpleto, sir.
Bakit?
Mali-mali ang nabili niyang gamit. Tatlong notebook.
Mm.
Dalawang gunting.
Marunong ka magsulat? <laughs> Grade five na eh. Siyempre, mas marunong na magsulat yan.
Mahirap nga din, sir, pag
Marunong ka na gumawa ng love letter. Baka iba ang naisusulat mo dyan. Sa notebook mo. Baka puro drawing lang yun, ha?
<clears throat> Naghintay nga din si Akira. Nga na na si Sirta.
Hmm.
<laughs> Ako masulpot na lang yun, Akira. Yung makabili kang gamit.
Hmm.
Ito nga sa kabila.
Sa ano mo na, inuna na yun sa pandig sa ano, negosyo. Para at least kahit wala ako ay maano, masusustentahan niyo yung pamilya niyo.
Hmm. Hmm.
Kasi mahirap din ano eh, umasa minsan sa pagpaano ano ko at madami akong pinupuntahan, may trabaho pa ako.
Ah. Hmm. Okay.
Kaya hindi ko palagi napupuntahan kayo.
Na, hinihintay ka nga ni kuya mo. Ay, kumadating na lang yun.
Mm.
Ay ko. Huwag mong hintayin yun.
Mm.
Madating basta ano yata yun, busy. Kaya yun.
Mm, medyo, medyo busy nga no.
Hmm. Andiyan ko tayong gamitin. Kaso lang wala siyang sariling bangka ay.
Sa ano yung bangka.
Mahirap lang mag-asa sa ibang makikisakay.
Mm, kaya nga, oh.
Hmm.
Hindi ka pumasok.
Wala pa yan sir gamit ay.
Wala kang gamit. Anong kailangan mong gamit? Pampagan make-up.
Wala man yan
Make-up. <laughs> Anong kailangan niyang gamit?
gamit sa eskwelahan.
Ah.
Kompleto ang gamit niya, mama may pagkumpleto. Pamasahe pa yan araw-araw. Ay, Diyos ko.
Pero napasok siya.
Napasok yan sir, maman ang gamit nga ni. May bag.
Hmm. Ay palang kailangan ano. Hati muna sila sa notebook.
Ayan, baby.
Hati muna.
<laughs> Mm.
Hati muna kayo sa notebook.
Ang grade three po ito.
<coughs> No, grade three pa yan.
Grade three nga yung nabili niyang ano, notebook.
Pang grade three notebook.
<laughs> Bago grade five.
<laughs>
Mali, mali.
Ito si Papi.
Ayos lang.
Ayos lang yan. Basta may sulatan.
Ano, hindi, eh, mayroon lang masusulatan.
Ikaw, ano ka na? High school ka na? High school. Saan ka nag-high school? Dito lang.
Ba basod yan.
Basod po.
Basod? Eh bakit hindi dito sa malapit-lapit?
Basod lang sir ang ano ay.
Ay, doon lang.
Mm.
Kala ko may high school din doon, no? Wala.
Wala yan dyan.
Nasa may pam, ano?
Bas.
Papuntang Mangcamagong. Unahan pa.
Ah, papuntang Matugdog.
Oo.
Ah, dito sila sir na ano. Diyan sila napasok.
Hindi doon.
Mm. Basod talaga sila na ano.
Sa labasan pa.
Mm.
Ang layo.
Ay, yan. Crossing ng basod.
Hmm.
Ako kay nanay, or tarak pa ko si nanay.
Oh, Rojen.
Muris ang si nanay.
Wala kang notebook, wala kang lahat. Hmm. Diyan mo na to. Pambili mo ng notebook. Para may...
Ay, salamat sir. Makabili na ng ano niya, gamit.
Hmm. Wawa naman ay. Ano?
Ano?
Baka ipambili mo lang ng kung ano, ha? <laughs> Pambili mo ng pagkain. Joke lang. Bili mo na ng notebook at sayang.
Gamit.
Gamit natin. Ano masabi mo, Rojen?
Salamat po
Saan?
sa bigay ng mm, pambili ng notebook.
Dala kayo ulam matilin? Nakadala kayo?
<laughs>
Wow. May bihon?
Ah, wala ka naman.
Ay.
Para makatulong.
Okay.
Sige, sige po, Nay. Maano muna kami, ha. Matingin lang kami na tatay.
Sige sir, ingat kayo.
So, yan po, guys. Um, at uh, inano ko na si tatay. Uh, magamit siya ng ano, tricycle. Sa akin ay motor ko. Ano pa, motor ko, guys.
So, ayan po, andito na tayo. Siya, dito po ang ano, bili ng bangka.
Uh, na hindi man nagtabakan.
Dito daw. Anong klase nga ano ta? Yung, hmm.
Sagwanan.
Sabana lang po.
Ano yun tayo? Anong klase yun?
Takon gusto mo mapuro pangki,
Hmm?
Anong ano daw? Hindi ko maintindihan.
lalo aro sa'yo mo tador dakula.
Pagdalabahan daw, twenty.
Ha?
twenty.
O ay yun.
twenty ay
Oo.
twenty mil bago ko.
Siya?
Eh parang may ano na yun.
Ang laki naman nun.
Parang, parang kasi, mahal na kasi ngayon eh.
Mahal na.
Dae, ano lang, size mi lang.
Size niya lang po.
Oo, bukun prime, sibid lang.
Grabe.
Pag dakula, talagang pagpangkihan ng may makina yan na higit ng twenty yan. Pero pag sagwanan lang,
Size daw.
Hmm?
Size.
size mi lang,
May kaibahan na po ito yung pintura? May ba?
ay ma, pahit ang mapintura.
Kala ko kaibahan na po doon ng pintura sa ano.
Takon,
Baka maliit yung masyado.
Hmm?
Yun.
dumabaga sa ginawa tan dito sa
Oo, kanya pwede ba naman dalawahan?
Yung sunod na laki nun, walang, walang ano, yung kahit uh, sampung libuhin, ganun.
Parakalakal, yaon sinda duman.
twenty nga raw.
Mm-mm.
twenty ang sunod na presyo.
Oo.
Malaki na yun.
Malaki na nga, sabi ko kasi.
Pag mga duwahan lang, dito, fourteen yan.
Ay, nagtitipid nga tayo.
Ara, para ma...
Yan po, sasamahan tayo ni Kuya. Magagawa ng bangka po. Dapat oh.
Oo.
Tingnan natin kung gaano kalaki yun.
Wala po.
Nawari di si sibid-sibid ni Nelson.
Eh.
Ah, so hindi mo na po nagawa yan, ayun o.
Iyo.
Ito eh.
Ha?
Dati na, wala na, nagalaw.
Astig nito, astig ah. Ito po.
Oo.
Okay.
Eh, kasi sinasabi mo.
Ah, ganyan yung klase ng ano.
Oo. Hmm.
Pang ilang tao po yan? Isa.
Dalawa.
Dalawahan.
Pa-picture daw kami hindi sa'yo mo.
Ay, isa.
O, ganyan.
Ganyan po.
Mm. Yung isa niya nakuha ng taga Kinapagian.
Eh,
Ano kami sa dito?
Yung ganyan po, ano magkano niya? six thousand.
Oo, six thousand. Pag ako ang magawa, pag sa kanila, seven five yan.
Mm.
May presyo na yan.
Pinturan pa.
Oo.
Ano, tay? Maliit yan o ano?
Mga, mga katamtaman lang yan.
Kagandahan yan. Kung kagandahan yan,
Katamtaman lang yan.
Oo. Para kaya dalawa.
dosing-dosi yan.
Hmm.
Tapos yung pag nilagyan pa ng motor na magkano ng ano?
Ang pag linagyan ng motor, maliit na motor, kaya lang ano man ang aanuhin mo dyan, kailangan mataas-taas.
Pwede yan lagyan ng motor? Maliit lang. O hindi.
Yung sabi mo po doon na nakatorse.
Oh.
Pag ano yung, yung may mga motor, mga magkano ng ano nun, presyo?
Depende sa, ito maganda sa indon, nag-ano si, oo, oh, oh, kaya nga ni, oh, inabot yun ng twenty-two.
Itong salita. Itong kay Wilson din ito. <laughs>
twenty-two thousand.
Oo, sa kanila man yun makina.
Ah.
Pati yun mga gamit. Bangka lang sa akin.
Opo.
Pag gusto mo ng ganyan, ganyan ang kaya.
May kasama ng makina yung twenty-two?
Ay wala, bangka lang yun.
Wala po. Bangka lang.
Pag may mga kasama na yun, pag maliit-liit, inaabot na yata yun ng mga thirty-five, ganyan.
Ah, laki ano.
Ra. Kasi ang makina ay fourteen thousand mahigit. Yung D Js.
Mm.
Kumakuha ka naman segunda mano, hindi ka kanakatiyak kung kung di singko gusto mo.
Yung City Media.
Depende sa ano. Kasi kami, ang inaano mi talaga lang, kung halimbawa, bangka-bangka lang.
Mm.
Kasi yung nagdadala, yun na nag-aano ng makina kung anong kursonada.
Oo. Mm. Yung ano, yung A twenty, gaano, gaano kalaki na po yun?
Ay malaki-laki na dyan.
Mas malaki na po talaga yun.
Oo. Gaya ng ya, nasa kan, sa inyo.
Oo, yun hindi.
Yung dati inano nyo, yung binuhat nyo, gano'ng kalaki? Hindi.
Oo, ano pa? Dikit diferensya lang doon.
Laki kasi.
Oo.
Konting diferensya lang doon.
Oo.
Kasi inaano niya ng kalakal.
Budget ko ay ano ay, sampu lang budget ko tayo. Hirap naman ano eh. Malaking bibitawan ko niyan.
Oo, ay. Oo, ganito lang. Pwede na.
Okay na rin yung ganyan?
Oo. Isa naman ay aanin pa.
Ay papapurkasyahin na muna. Oo.
Oo.
Hmm.
Pag nakaipon, saka na lang yung ano. <laughs>
Oo.
Hmm. Kung may magbigay ng pang ano.
Oo.
Siya ba gayon si ano, nung mag-usap kami, binigyan niya muna ako ng ano, pambili ng mga materyales.
Sino po?
Tapos nung magpadala naman yun man, taga Manila, ba yun nag, ah, kapatid niya.
Kapatid niya rin po yun. Oo.
O kuya, mayroon naman ako dito. O, pa, utay-utay baga, o, kinuha na lang.
Ano.
Ganun yun. Kasi mahirap yung biglaan.
Oo.
At may kapatid kayo nag-aral.
Pag
Oo.
Ganyan daw po yung gagawin na ano. Sige po, Nay. Anong klaseng... So, ganun daw po yung klase ng bangka na ano na. Kasi medyo mahal yung isa. twenty-two thousand daw po. At kapos tayo sa ano, sa budget natin kasi ten thousand yung ano natin dito eh. Yung stock sa ano. At hindi naman tayo pwedeng mag, ano, mag-additional sa ano, magdagdag po ng ano kasi may iba tayong tinutulungan po, baka kawawa naman yung iba pagka kinapos tayo sa ano natin, sa sa ating budget sa buwan na na to. Inaano ko po kasi yun, binabudget ko po yung kada buwan yung gastos kasi may prepare na po yun para next month, para hindi basta-basta maubusan yung ano, pagtulong natin sa mga beneficiaries natin.
Five five na lang po kas. Five five.
Five na ata tayo. Ano mo?
Size.
Nandun na po sila mga kalingap, nauna na sila. At so yun po mga kalingap, hanggang dito na lang po. Um, salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Um, please like, share, and subscribe po. Um, ganoon na rin po kala Kuya Bal, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At hanggang dito na lang po mga kalingap. Um, paalam po.